Ha?
Nandito din ang biyanan ni Shane. Dito din kumukuha ng pain. Toy Asen! Ha?
Wala rin, malitlit din eh.
Wala na po kaming asin, isa na lang.
1 kilo na lang.
Wala, nakuha na yun.
Ano ba talaga? Kanya yan, oh.
Tinatanong ko lang asa. Ay mo talaga. Ayan, nag-aaway na naman. <laughs> Eh, ano ba naman kayo?
Mamaya, magbabanta ako. Nag-spray ako kahapon, pollen ako. Maglalagay ako mamaya.
Oo, 15. Sige. O, sige, gagawin 20 para 18 uli.
Shout out ulit kay Ate Jenny. Nandito muli kami sa bilihan ng pain. Sa aming kinukuhanan ng pain. And shout out kay Tutoy. Lagi ka na lang nasa, <laughs> ano?
Ano muna yung dapat, mamaya. Paano muna?
Nagdadala ka, re? Go! Hindi muna, magkilo muna kami, be.
Ano naman pinoproblema? Umati ka na naman ang umati. Magbilang ka ng iyo, di yan. Ano ba yan? Diyos ko, nagkaagakan pa.
Kiluhan ko.
Sira na. Nasira na, lalo pa nasira.
Akin na daw yung mga ano. Gago na.
Yan po, tumalsik sa kaluha sa pagdamasan.
<laughs>
Sabi na lang, dagdag na.
Nalaglag na nga. <laughs>
Yung ibang mga tara. Ay, ganyan na. Hindi ko na yan maano. Itara ko muna ito.
Sige.
Balik, yung halaga. Yan na, be.
Oh, ba't din nalabilang yan?
Bilang na yan, kay kiluhin na lang.
Bilang na to.
<laughs>
Sige, dagdag eh.
20. Yan, hiniram na lang rin banyera. Binalik na lang.
Yun.
Hindi mo pwede na.
Pwede na sa cooler.
18.
18. 20 kilos yun, 18 kilos na lang babayaran namin. Kasi allowance na yung 2 kilo.
Hindi na makakasayan dyan eh.
Kasya.
Oh.
Mo. 5. Ha? 5. Yung kumuha doon.
Nandito din ang biyanan ni Shane. Dito din kumukuha ng pain.
Umaga
Toy asin!
Ay, wala. Ito na lang po.
Ha?
Yun na rin, malitlit din eh.
Wala na po kaming asin. Isa na lang.
1 kilo na lang.
Yan, nakuha na yun.
Ano ba talaga? Kanya yan, oh.
Ayan, nag-aaway na naman. <laughs> Ikaw ano ba naman kayo?
Mamaya magbabanta ako. Nagtitinda ako kahapon, calling ako. Maglalagay ako mamaya ng isa.
Ang dami. Oo, 15. Sige. O, sige, gagawin 20 para 18 ulit.
50 man.
Hindi na paano eh, sabi ko eh.
Dalawang timbang na pares 20 pero 18 kilos din lang din ang babayaran namin. Kaya bali 36 kilos. Meron pa ito pa.
Ay, wala yun. Wala yun. Nalagay na ano, baso. Nasa ng ba't verde. Oh. Oh, 25.
Okay. Bali 36,
18, 18, saka 25.
38 medya.
Ano? Bakal.
38.
Ah. Ah. Kasi, na.
Ngayon, magbabayad na tayo.
Tayo.
10.
Di pa naman kami naka... Ha?
2, 3, 10.
2, 3, 10?
2,310.
Wow, nagkulang pa ako ng 10. Pero 10 to. Wala pa asin.
Bentel ay na lang, te.
Wala pang kasama asin dyan.
Wala pa po.
Diyan sa babayaran natin, 2, 3, 10. Wala pa tayong kasamang asin.
Bali 38.5.
Kaya 38.5 sa 60 ang kilo. Siguro maliwanag naman po sa inyo yan mga kacharito. 2 kailangan dala natin. Kulang kami ng
310.
Ng 310. Pagbalik ko, babalik ko na lang ang labis, ang kulang. May utang kami kay Ate Jenny ng 310. Kasi 2,310 ang kabayaran, 2K lang ang dala. Yeah, balance kami ng 310.
Bala, ate, may allowance akong 38.5.
Ah. Ka-vlog naman niya, alam naman niya dito. Makikita naman niya.
Kaya, 2, 3, 38.2, 310. May balance po na 300. Ano?
May balance tayong 310, Idol Jeff. Wala pang kasamang asin.
Wala po.
Okay ah. Yan, inaayos ni Ate Jenny.
Bumili na lang kayo doon para sa
Okay. Charito Vlogs po natin ha. Ang dala natin pera ay 2K. Ang kabayaran ng ating pain ay 2,310. Kaya balance pa tayo ng 310. Walang kasamang asin. Yan, humiram ako ng 310 sa Ate Marina. Kaya may utang tayo sa kay Ate Marina tayo may utang na 310. Shout out kay Ate Jenny.
Ano ba? Nakapato?
Yan na.
310. Pero pain lang, walang asin.
300. Ah, pain lang, walang asin.
Inyo na yung sabi.
<laughs>
Kaya bumili ng asin.
Eh, wala nga asin eh.
Palengke nga.
Ah?
Palengke.
Ah, gagala pa rin ako sa palengke. Okay. Yan, magpapadagdag tayo kay Ate Marina ng 150 para saktong na 500 ang hiram kasi wala tayong kasamang asin. Hindi tayong asin. Kacharito natin kasi walang asin doon sa kinuhanan natin ng pain. Kaya dito tayo bumili sa palengke, 20 ang kilo. 3 kilo yung bibili natin yan si Kuya.
A few moments later.
Kacharito Vlogs natin, magbabayad tayo sa Ate Marina ng 500. Nasaan na yan? Ate Marina! Saan? Tataya, wala ka tayo pera! <coughs> Pwede bang... <laughs> Ate Marina!
Nasa ba, Ate Marina? O, ano yung 500 na utang ko? Yan, magbabayad tayo ng 500 kasi nagbalance tayo kanina ng, nag-short ng 310. At rin naman sukulay, babayad natin sa tricycle.
Mura pa rin ito nga. Ngayon, nara si Jeff.
Ma.
Mangungutang ako.
Ana?
Mangungutang.
<laughs> Anong kulang, Te Marina?
Sa kami. Sa
Ah, sino may ukuha?
Pinakadala kay Dipirle.
Ay.
Sa kailan kami po, tsaka
Bayaran mo kayo, Tutoy. Dini, dini.
Hi! Ito, 1 in 1 day.
Ako? Oo, ah. Hmm. Kuya Tutoy, rin bayad sa tricycle.
Data?
Oo. Yan bayad sa tricycle, papadala natin kay Chantal. Ari, nandito. Ah, nakaaway naman ng katulong ng Tijen si Marina. <laughs> Sabi ni Marina, ikaw talaga pagkabunganga mo. <laughs> Yan, nandiyan sila Chong Luis. Shout out kay Chong Luis.
Magkukuhan po kami ng batangan.
Ah, mag-ayos. Nasa si Michael?
Panghimagas.
Ah, panghimagas.
Kunin sa asawa mo, baka nagpapakatog.
Ah, nagpapakatog. Yan, inaaway mo na naman. Eh, yung pala naman si Michael yun, nasa bangka.
Palit gawin lang eh.
Ah. Shut up. O, ba't ka nagtago?
Iyan na ako.
Bakit?
Sino?
Yan, inuumpisahan na ni Lenny ang kitang dilubi. Siya naman, salitan pala sila. Pamagpain. Ang yan, isa si Frozen.
Ano ako nakapag-live din?
Oh. <laughs>
Kaya hindi nakapag-update eh. Ano, hindi ka na nag-ano, kahit live. Kahit live sana araw-araw. Na, na. Sa pagpapaano ng tayo.
Parang akong hirap na hirap kay Frozen sa upuan eh. Tinan mo. <laughs> Mukha.
Walang bantay doon.
Nasaan?
Ah, sa do. Sa bungan. Sabungan?
Tinayuan. Yan ang pagpapain. Pag nangangalay, natayo.
Salitan din tayo.
Salitan. Ayan ha. Oh. Yan. Yan. Hindi kami ng gasolina ni Kuya Ika. Yan, nagdamit na siya.
Huwag kang tatalo. Na, huwag ka alis dyan, ha? <laughs> Ha?
Wait lang makalis, para makalayo.
<laughs> 1,000.
Wala?
Oo, pula.
Sabi ko kay Kinabagay, i-sponsor mo naman Ate Tina kahit isang t-shirt.
<laughs>
Ito naman ka. Magkano hindi ka makasalis magkano?
Ayoko. Bili tayo ng 1,000 gasolina. Nan, inaano na siya. Tumatakbo ang metro ng gasolina. Na, nasa 800 na. Yan, 1,000 na yan, ha? Yan, inaantay na lang natin si Kuya Edgar dahil nabili ng yelo. At hindi tayo, ano, kasi nga,
A few minutes later.
ini ng Idol Chopper ng for the, ng apat. <laughs> Nakalimutan ko na yung pangalan tawag sa kanila, mga kacharito vlogs po natin. At yan, shout out po sa inyo lahat dyan, mga kacharito.
Yan. Ang nabili natin pain ay 38.5 kilos. 60 ang kilo ng pain, mga kacharito natin. Abangan nyo na lang po sa upload ko bukas o mamayang hapon. At nang abangan nyo po ngayon kung magkano ang benta lahat ng isda ni na Idol Japer kahapon. Bye-bye!